Dingdong Dantes, itinangging may love child sila ni Lindsay De Vera. Sa wakas ay nagbigay na ng pahayag ang T V host actor na si Dingdong Dantes patungkol sa hindi nawawalang issue sa pagkakaroon nila ng anak ng aktres na si Lindsay De Vera. Sa kamakailang panayam kay Dingdong Dantes sa Fast Talk with Boy Abunda, nitong May nine, twenty twenty-four, tuluyan na niyang tinuldukan ang mga bali-balitang ito upang matigil na rin. Matatandaan na muli na namang nabuksan ang issue ng pagkakaroon ng anak nina Lindsay De Vera at Dingdong Dantes nang kumalat ang mga larawan kung saan makikitang may kasamang bata si Lindsay De Vera na sinasabing kahawig ni Dingdong Dantes. Samantala sa nasabing panayam, hayagang tinanong ni Boy Abunda si Dingdong Dantes patungkol sa issue nila ni Lindsay De Vera. Kung totoo nga bang nagkaroon sila ng anak ni Lindsay De Vera na matagal na nilang itinatago sa publiko.
Ikaw ba ay may anak kay Lindsay De Vera?
Wala po.
Kaagad naman itong sinagot ni Dingdong Dantes kung saan pinasinungalingan niya ang isyong nagkaroon sila ng relasyon ni Lindsay De Vera at nagkaroon pa sila ng anak. Inamin rin ni Dingdong Dantes na talagang nagdalawang isip siya sa pagpunta sa panayam ni Boy Abunda dahil alam niyang kabilang sa mga maitatanong sa kanya ang pagkakaroon nila ng relasyon noon ni Lindsay ang tinatago nilang anak. Ayon kay Dingdong Dantes, nagdalawang isip siya kung sasagutin ba niya ang issue sa pagitan nila ni Lindsay De Vera. Subalit, naisip umano ni Dingdong Dantes na panahon na rin para linawin ang issue dahil may mga kaibigan na rin siyang tumatawag sa kanya at nagtatanong sa issue. Pero para sa akin po kasi, dahil may mga tumatawag na po sa akin na mga kaibigan, mga kamag-anak, yung mga nagmamalasakit po sa akin, and because I have a responsibility dito sa aking mga mahal sa buhay, responsibilidad ko na klaruhin ang isyong ito dahil mahalagang mahalaga po ang aspetong ito para sa akin, pag-amin ni Dingdong Dantes. Inamin pa ni Dingdong Dantes na noong una, ay pinagtatawanan lamang nila ni Marian Rivera ang kumakalat na issue sa pagitan nila ni Lindsay De Vera. Subalit, dumating na rin sila sa punto na marami na ang nakakapanood sa mga balita na nagtatanong sa kanya, kaya medyo nabahala na rin siya lalo na't lumalaki na ang kanyang anak. Sa kabilang banda, ipinahayag naman ni Dingdong Dantes na hindi niya alam kung bakit hindi matigil-tigil ang isyong ito laban sa kanya. Sa ngayon, hiling ni Dingdong Dantes na sana ay maging malinaw na ang lahat ngayon nagbigay na siya ng pahayag. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!